Matagumpay na naaresto ng mga personahe ng Don Carlos M P S at P D E A ten ang apat na drug personality sa kinasa nilang drug buy-bust operation sa Don Carlos, Bukidnon. Kinilala ang mga naaresto ng sina alias Seno, fifty-nine anyos, at ang asawa nitong si alias Jelly, fifty-seven anyos, na pawang mga residente ng nasabing lugar. Kabilang din sa nahuli ang dalawang lending collector na sila alias Glenn, trenta y singko anyos, residente ng Valencia City, Bukidnon, at si alias Gar, twenty-five anyos na residente naman ng Maramag, Bukidnon. Nakumpiska sa naturang operasyon ang tinatayang nasa labing isang gramo na hinihinalang shabu na may standard drug price na seventy-four thousand eight hundred pesos at iba pang drug paraphernalia.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nasa kustodiya na ng Don Carlos M P S ang mga suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.